Narito na ang nakalap ng 101.3 Birada News FM. Isa ang bayan ng Cawayan sa pinaka nangunguna na nakatapos ng proyekto mula sa RCSP or ELCAC, ayon yan kay Provincial DILG Director Paul Nas. Kaya nitong 22 ng Agosto 2025 ay formal lang nagkaroon ng inaugurasyon ang proyektong mga classroom mula sa RCSP ELCAC na pinagkatiwala ng national government sa lokal na pamahalaan ng Cawayan dahil sa malasakit ng pamahalaan ng Cawayan sa pamumuno ni Mayor Engineer Edgar Escondor ay inalalaya ng kanyang administrasyon ang pagpapagawa at pagmumonitor sa naturang proyekto para mas tamang pamamaraan at maayos at matibay ang pagkakagawa sa naturang paaralan. Sa araw na ito ay binisita ni Vice Mayor Esther C. Bensol at kasabay nito sa programang inaugural sa naturang classroom. Ayon sa naturang Vice Mayor ay ipapagamit muna pansamantala ang naturang classroom sa mga mag-aaral at sa mga guro dahil nakikita nitong nakakaawa ang mga guro at mga kabataan na nag-aaral sa labas ng classroom na hindi maayos ang kanilang silid paaralan. Nang matapos ang programa sa Barangay Tubog Elementary School, ay agad kaming tumungo sa pangalawang lokasyon kung saan ay magkakaroon ng inaugurasyon din sa isang classroom sa Sitio Talisay, Barangay Tubod F. Humawas Elementary School, at dito nagpahayag ang naturang Vice Mayor sa kanyang pagkakatuwa at pagsanib pwersa ng mga kawani ng gobyerno. Sa naturang inaugurasyon ay naroon sana ang naturang mayor na si Mayor Edgar Escondor ay hindi nakarating dahil ay naghati-hati sila sa naturang mga event dahil magkakasabay ang mga event na imbitasyon sa kanila, kaya naghati na lang sila. Mayor Esther C. Bensol ay dito sa inaugurasyon sa mga naturang building dito sa siya inassign ng naturang Vice Mayor. Bagamat wala si Mayor Edgar Escondor, ay talaga naman nagpapasalamat ang mga tao at mga residente at mga mag-aaral, guro at mga kasamahan nitong mga empleyado ng gobyerno na patuloy ang suporta ni Mayor Edgar Escondor sa mga programang edukasyon. At yan ang nakalap ng ating programang 101.3 Birada News FM. Abangan ang mga updates sa mga iba't ibang bayan sa probinsya ng Masbate. Ito na lang si Kabirada Weng, Radyo Serbisyo Publiko ng Birada FM.